Ayun, magandang araw naman po sa inyong lahat. For today's video ay gagawa ng bahay sila tatay. Diyan nga pala ay dadalhin nila yung aligi sa butas. <laughs> Basta sa butas. Nilang tatlo lang po. Kung alam niyo lang po yung aligi na yan, sobrang bigat. Sobrang bigat talaga. Hindi kami makatulong kasi babae kami. Kaya yan si tatay. Buti nga sila tatay, malakas, di ba? Yun. Kaya kakayanin nila para makagawa kami ng bagong bahay namin. Kasi matagal na kami, siguro mga 4 years na kami yung bahay namin hindi na napapalitan. Sa amin kasi, kaya pinapalitan. Kugon lang po siya, kaya hindi siya matagal na ano, yung basta madali siyang masira pag kugon. Kung nakikita niyo naman po yan, yung bahay namin, yan yung kugon. Matagal na po yan, mga 4 na taon na po yan. Kaya sabi namin sa tatay namin na gagawa naman ulit kami ng bahay para maayos naman po yung bahay namin. Kasi siyempre 4 na taon na yun, tapos sira-sira na yung bubong namin para bago naman talaga yung bahay namin. Kung nakikita niyo po yung bahay namin ganyan, yung bubong niya, sira-sira na talaga. Yan. Tapos dyan, nag-iisip sila kung anong gagawin nila kasi daw parang sumobra yung sa taas ng aligi, sa baba ng aligi. Kaya puputulin daw yung sobrang kahoy, basta ganun. Tapos dyan, nag-iisip sila kung ano dapat nilang gawin para mas masakto yung kahoy sa ano, sa butas. Kaya yung ginawa nila, naghukay sila para maipailalim nila yung butas para magkasya yung aligi. Sa walang gawa si tatay kaya gagawa siya ng bahay. Ngayon lang po siya nagka-time na gagawa ng bahay namin. Pero sa video na to, hindi ko ipapakita sa inyo na gawa na talaga yung bahay namin. Yung gagawin lang po dyan ay yung aligi, ilalagay lang po sa butas. Tapos sa susunod na araw, yun, bago gagawin doon. Diyan nga pala, dahil sa sobra yung aligi, ano yun, basta sa sobra. Pinuputulan nila tatay at ni kuya. Yan. Kahit maliit lang yung lagari namin. Ala, sige. Baka may mga lagari po kayo dyan. Baka pwede naman po na pahiram lang, pahiram lang, bi. Yan, tapos nag-uukay dyan yung kasama namin. Kasama namin, oh. Basta, kasama namin. Yun, tapos sabi nga ni kuya dyan, ganyan lang daw yung gawin. Kasi daw, baka magtagal kasi maliit nga daw yung lagari namin. Kaya, tinusok lang niya. Yan yung bahay namin. Ganyan yung bahay namin, oh. Tapos dyan nga, ipapasok na nila. Yun. Yun. Silang tatlo lang. Tapos, sobrang bigat ng ano na yan, aligi na yan. Kasi, yung aligi na yan, yan ang pinakamatibay na aligi sa amin. Tinatawag nilang sa amin, pag sa salita namin, murawon. Kapag sa Tagalog, mulawin. Yun. Tapos yan yung pangalawa po. Yan, nilagay na nila. Tapos ito yung pangatlo. Bali, tatlo lang po yung ginawa nila tatay na butas kasi pag yung pang-apat po kasi sa loob ng bahay namin, baka wala kaming maanuhan habang hindi pa ginawa yung bahay namin. Kaya yan lang, tatlo lang pong butas yung ginawang bahay nila namin at may tumulong pa sa amin na tito ko. Abangan niyo po ang susunod na video sa paggawa ng aming bahay na di ko alam kung matatapos. Kaya, wala lang. Sana lang, di ba? Kaya hanggang dito na lang po. Bye.